Na nga, speaking of kaseksihan, ito naman walang tatalo sa kaseksihan nito, di ba?
In fairness sa kanya.
Pasabog.
Nagpasabog ng kaseksihan si Kim Chiu. Yan na lang ang say ng mga fanay mula nang ipakilala ito bilang bagong calendar girl ng isang brand ng alak. Ang tanong ngayon, siya na ba ang bagong pagpapantasyahan pagdating sa pagpapaseksi?
Grabe ang
Oh.
Joyce Jimenez, ikaw ba yan?
payat ni Kim. Ayan si Joyce.
Oh. Ay!
Ikaw na ba ang bagong
Oh, tingnan mo naman, no?
Ay, so
pantasya ng bayan, Kim
Oh,
Kristo.
Chiu?
oh. 'Di ba?
Mm.
Hindi ko kinakaya yan, ah.
Pero hindi bastos sila dating para sa akin, ha.
Hindi. Mm.
Oh, ang ganda ng face, ah.
Ang ganda ng pagka-blue at saka yung pagka-pink ng anits.
Oo. Oo.
Yung bra at saka yung anits.
Siguro ano no?
Anong pink?
Grabe ang binayad.
Pink! Diyos ko, pink na!
Grabe siguro.
Brian suot. Ito yung ba iniisip na itong pink eh. So Kristo.
Oo, at hindi naman magpapakita si Kim Chiu ng gano'n, di ba?
Grabe
Oo naman, hindi naman.
Ay, super proud.
siguro ang binayad sa kanya, no?
Ay, mahal si Kim Chiu.
Oo.
Sobra, no?
Super proud ang kanyang mga fanay. Talaga na mga sinishare nila yung mga larawan ni Kim dyan. At ito pa, kahit na magtupi si Kim sa pictorial niya, super sexy, hindi bastusin.
Oo naman.
Hindi talaga.
Di ba?
Kung si Rodel yung magtutupis siya, babastusin yan.
Ganon.
Ha! Pero, okay na, totoo.
Ay, may pelikula ako. Nakaano, hindi ko matandaan na, ano bang title ng pelikula na yun dati?
Ah! Ah!
Eva at Adan yata.
Ah, yung ano, at
Parang gano'n.
Oo.
kinain ni Adan ang mansanas ni Eva. Yun yung title.
Ano yun?
Ah, may pelikula.
Habang sila, andun ako sa likod.
<laughs> Ah, di ba yun yun? Ah, napapanood
O, may
Oh, eto na nga.
mo, di ba?
hawak ako mansanas.
Ah.
Ako pala si Lucifer, no?
<laughs>
Eto na nga, going back dun sa ano,
Oh.
Kay Kim Chiu.
dun sa kay Kim Chiu. Kaya naman, di ba, maraming mga artista din ang nag-calendar girl na rin ay kino-compare. Itong huli nga, yung kay Julie Anne San Jose, na kino-compare kung ano daw ba, kung sino daw ba ang maganda.
Mm.
At kung sinong mas sexy at mas bagay na calendar girl.
Oo. Sino ang mas maganda para sa'yo? Oo.
Kasi kung magsasalta ko, alam na naman nila kung
Oo.
Hindi ako,
sino. Baka sasabihin, porque, pero in fairness kay Kim Chiu, nakita natin kung paano niya pinaghandaan yung pagiging sexy niya para makuha ang endorser ng alak na yan, di ba?
Oo.
Yung nga sabi ko, meron siyang ano sila, is oh, in fairness.
Mm. Physically fit kasi siya eh.
actually sexy din naman si Julian.
Ah,
Siguro yung kumuha sa kanya, nag-photograph, no?
Oo.
Parang hindi maganda.
Parang may awkward.
oh,
May problema dun sa nag-photograph sa kanya.
sa photographer.
Oo.
Ah, babae.
Doon ang napansin ko.
Babae.
Kasi si Julian, maganda ang katawan eh.
Iba talaga pag lalaki. Ah, oo.
Siguro ba, iba ang babae tsaka lalaking photographer sa palagay mo?
Oh, totoo.
Oo. Ito kasi naalagaan yung kay Kim Chiu.
May something. Ah, yung angle.
Iba.
Di ba ang pangit? Ang pangit talaga, nasabi ko.
<laughs> Ang pangit daw niya.
Pero in fairness kay Julian, maganda yung body niya.
Ah.
Oo.
Yun nga lang talaga, mali yung ano, yung shot.
Yung shot. Yung shot. Tsaka parang masyadong ano, masyadong malapit, no?
Styling.
Eto kay Kim Chiu, sigurado kumuha yung lalaki kasi pagka lalaki parang andyan yung ano eh, alam nila angle, yung ano, yung alam nila yung ano, ilaw, di ba?
Oo.
Anich, anich, no?
Ang ganda ng labas, ang sexy-sexy, di ba?
Correct.